Na po sa abala, nagising namin kayo.
Magandang gabi po, nanay.
Ayan po.
Happy New Year po.
Ayan, pang ano, pang New Year nyo po.
Thank you po. Salamat.
Sige po. Hi po sa inyong lahat.
Hello po.
Magandang gabi. Ayan. Magandang gabi sa lahat ng supporter namin sa Joan B TV page. Ayan. Sana palagi nyo kaming suportahan, guys, at para dumami pa tayo. So, ayan, maraming salamat sa inyo. Meron nga lang pa kaming sasabihin sa inyo. Meron kaming pupuntahan dito sa kabilang barangay. Sa lang kaming pupuntahan dito sa kabila. At bibigyan natin ng kaunting pagkain. Bibigyan natin ng kaunting pabagong taon, dalawang matanda. Kasi lagi namin silang nadadaanan doon pag nagja-jogging. Pag naglalapaw, sa pag dumadaan kami doon, lagi namin nadadaanan. So, papakita namin sa inyo yung bahay nila mamaya. O, ayan. Po ay ano, December 31. So, ayan, meron kami ditong macaroni, may Shanghai. Tapos, meron kami fried rice doon. So, ayan, meron kami fried rice, mainit-init pa, bagong luto. So, ayan. So, ito yung ating Shanghai. Ayan, Shanghai yan. Tapos, meron tayong macaroni. Yan. Yung ginawa namin macaroni kanina ng asawa ko. Tapos, guys, punta tayo ngayon dun sa ano, dun sa may ilog, sa may palayan. Meron kasi kaming nadadaan lagi doon. Meron kaming nadadaanan lagi doon na dalawang matandang mag-asawa sa may palayan. Papunta na kami, ayan. Madilim talaga dito dahil papunta po ito ng palayan. Ayan, sana ay ano, nandun sila ngayon. Lagi kasi namin silang nakikita doon pag nagja-jogging kami. Dalawang matanda. Di lang namin alam kung may iba pa silang kasama sa bahay. Kaya hindi natin sila makita. So, ayan, malapit na tayo, guys. Ayun na yung bahay nila. Oh, ayun yun, nakikita ko. Sana nandyan sila, no? So, ayan, malapit na tayo. Ayan. So, ito yung bahay. Parang walang tao. Ayun, no, yung bahay. Nakita nyo ba? Yun, yun. Papaliko muna tayo.
Tangay ka pang kasama.
<laughs> Ayan. Ay, may tao. Ayan, ayan po yung bahay.
Tao po, nanay. Tay.
Magtatao po tayo. Tao po! Magandang gabi po! So, ayan sila. Patay natin ang camera, masisilaw sila. Kaya ano. Kaya lang madilim pag walang flash.
Tatay. Magandang gabi po.
So, ayun. Ay, may tao. Sumagot sila. May tao. Bababa tayo. So, ito yung dala. Tsaka ito. Yan. Hello po. Magandang gabi po.
Nanay.
Magandang gabi po. Sandali lang.
Ay, ayan. Bumukas na siya. Ayan. Bababa tayo. So, ito yung bahay nila. So, ayun. Dito lang sila. Oh, ayan, oh.
Yan. Ito yung bahay nila.
Tulog po kami.
Tulog na agad kayo.
Oh, wala man ano ay.
<laughs> Ang aga nyo naman po matulog.
Ay, wala man po kaming ano, walang ihahanda.
Ay.
Ano po ba?
Ano na.
Pasensya na po sa abala ha. Nagising pa namin kayo.
Asan po si tatay?
Ay,
Ha?
ha?
Si tatay po nasaan?
Ayun po.
Tulog.
Tulog.
Ayan.
Ay,
Pasensya na po sa abala. Nagising namin kayo.
magandang gabi po, nanay.
Thank you po. Maganda.
Ayan po.
Happy New Year po.
Ayan. Pang ano, pang New Year nyo po.
Thank you po.
Opo.
Salamat.
<laughs>
Sige po. Ano pang pangalan nyo?
Erlinda po.
Ayan, si nanay.
Ah.
Erlinda.
Kayo lang pong dalawa nakatira dyan?
Opo.
Ah.
Pagpasensyahan nyo na yung kaunti namin nakayanan ho.
Sige po, oho.
<laughs> Meron na po kayong handa kahit pa paano ngayon.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
Ayun ang asawa ko, gising na yata.
Sisilaw.
Ayan.
Ay.
Kumain muna kayo.
Opo.
<laughs> Bago matulog.
<laughs> Salamat po.
Ay, sige po, Nay.
Dito po talaga kayo nakatira? Matagal na po.
Opo.
Lagi ko sila
Ah.
Saan diyan pa, yung may, di ba dati ay may poultry dyan sa Castillo?
Opo.
Opo.
Tagaluto ako dyan dati.
Ah.
Yung asawa kong una na namatay.
Opo.
Dito, diyan na nga yung binurol noon na.
Lagi ko nga kayo napapansin dito, saka si tatay lagi nakatayo dito eh.
Hmm. Lagi po kami dumadaan kasi dito. Nakikita namin kayo.
Oho. Oo nga. Naglakad-lakad yan pagka umaga, na-stroke kasi yan.
Oo.
Oo. Ay, ako lang nga.
Ay siya, sige po, pasensya na po sa abala sa inyo.
Ay, sige po.
<laughs> Sige po.
Sige po, salamat po.
<laughs> Tulog na nga po kami. Kanina pa kaming tulog.
Ayan po, ayan.
Ah.
Meron po kayo konting pagsasaluhan ni tatay.
Opo, thank you po.
Ayan, kumain po muna kayo.
<laughs> Sige po.
Happy New Year po.
Opo, Happy New Year
Salamat.
Ah, sige.
po.
Naibigay na namin yung aming kaunting bigay dun sa dalawang matanda. Kaya pala hindi nalabas yung ano, lalaki kasi stroke pala. Kaya pala si nanay lang.
May sakit pala si tatay.
Kaya pala si nanay lang yung ano, si nanay lang yung lumabas.
Mm.
So ayan, masaya siya. Masaya si nanay kasi nabigyan natin siya ng kaunting pabagong taon. Ayan, at saka tulog na sila ang aga pa, ano.
Oo.
Tutulog na sila.
Eh, paano nga? Wala nga daw sila namang handa.
Salamat po sa inyo guys, sa mga nanonood palagi sa amin ni Pare. So ayun, pauwi na pala kami, ayan oh. Pag sa isang araw, babalikan ulit namin sila. Araw naman tayo pupunta para makita natin yung buong paligid ng bahay nila. So ayun, maraming salamat sa inyo guys. Salamat sa inyong suporta palagi sa vlog namin ni Pare. Bye-bye!